Hey guys, have a blessed day. So, ngayon po, isi-share ko sa inyo yung pagbabago ng aking katawan. Ito guys, panahon na wala pa akong thyroid. Hindi pa lumaki yung thyroid ko. Ito po ang aking mukha, ang aking katawan. Medyo sexy pa tayo dyan. So, ito, medyo nagigain na tayo ng weight kasi sign po na yung active na ang aking hypothyroidism. So, ayan, past 4 years na picture ito. Unti-unti na talaga siyang nagbabago ang katawan ko. So, lumalaki. Yan. Ayan, tumaba na ako dito ng husto. Kahit anong diet ko, anong control ko sa pagkain, hindi na talaga ako papayat. So, ito yung latest ngayon. <clears throat> Pakita ko sa inyo ang aking liig. So, may good news si Doc, hindi na rin daw gaanong lumaki ang aking bukol. Pero may nakikita siyang sign na mas worse pa. Ayan guys, after na sinabi ni Doc na meron siyang nakikitang hindi maganda, but ay, kailangan ko talagang magpakatatag at iwasan gaano ang stress kasi nagpapalala. Kahit meron tayong karamdaman na hindi gaanong mabigat, bibigat yan dahil sa sobrang stress. Ang stress nakakamatay. Hindi ka man mamatay sa sakit mo, mamatay ka <laughs> sa stress. Ayan guys, see you on my next video at isi-share ko sa inyo kung paano nalaman ni Doc ang iba pang nakikita niya sa aking liig. Ayan, please follow and share po tayo at baka makatulong tayo sa ibang meron ding kagaya ko na nakaramdaman at mga sign at paano nalaman.